Sarap! At meron tayo ditong langka. Let's go, guys! Ayan, nilagay ko na yung ano natin, isda na dry. Tapos lagay natin yung, ito yung tinatawag na lemongrass or tanglad. Yan, lagay natin sa palubog. Lagay tayo ng sibuyas. Maglagay tayo ng bawang, asin, paminta, pampabango. Lagay natin ang pangalawang gata. Ayun. Ayun, oh. Good morning po sa ating lahat. Another day, another video. Isa na namang mapagpalang araw sa ating lahat. Isa na namang lutong Pinoy ang ibabahagi ko sa inyo. Isang pamprobinsyang ulam. Kaya samahan niyo po ako at tapusin hanggang dulo. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking munting channel, ako po'y humihingi ng suporta nyo. Pa-like naman po sa aking video. Share, comment, at isubscribe nyo po. At para lagi kayong updated sa ating mga video, pahit na rin po ng notification bell. Dahil napakalaking tulong na po sa katulad kong nagsisimula pa lamang dito sa YouTube. Maraming salamat po at God bless. Ayun po. Wala na yung pangalawang gata na linagay natin. Isunod na po natin yung unang gata. At ayun guys, luto na. Meron na tayong instant ulam. Tara, kain na na. Sarap!